Kunin mo nga, malagyan natin ng hydrite. Ba't parang kulang yung kuting nila? Andyan yung isa? Kunin mo nga. Kunin mo dito. Dali mo dito. Painumin ko ng ano.
Eh, tulog pa eh.
Painumin ko. Ha?
Tatlo yung nandito, tulog.
Tulog? Ako sa bagay, ano.
Tatlo.
Lalapitan na lang siguro nila to.
Andito yung tubigan yung sa
Kung bago ka lamang po sa aming channel, please click like, subscribe, and the notification bell. Thank you! Ayan o.
Siyam sila.
Feeding day! Opo, kanin daw po muna.
Kakanin daw po muna sila eh.
<laughs> Papasok muna kami, mother, ha? Pakainin lang namin. Para ano. O, kain na kayo. Dito, dali. Dito, dito, dito. Dito na lang pa, dito na lang. Opo, kakain na kayo. Kaso parang wala yung tubigan nila, Papa, eh. Ay! Nakalimutan ko yung ano, yung karton na paglalagyan para hindi magkalat. Kuha mo muna.
Hindi ka pa pa.
O, mamaya magantay, magantay, magantay. He, oh, gutom na kayo? Gutom na kayo? Oh, sus! <laughs>
Again!
Ano? Saglit lang, kukunin nila yung lagayan ng pagkain. O, ano? Ha? Kunin nila yung lagayan ng pagkain, ha? Tignan mo, ano na, oh. Mga gutom na sila. <laughs> Mga gutom. Opo. Tsaka yung tubigan nyo. Lagyan natin ng hydrite. Asan na yung isang may sakit? Parang may sakit yung isa dito eh. Opo! Gutom ka na? Ay, gutom ka na. Mamaya, kunin natin yung lagayan. Saglit lang, magantay lang. Ito, gumanda na yung ano niya, no? Gumanda na yung katawan. Yung ginagamot din kasi yun. Yung lagayan naman ng tubig, mahal, hindi mo nakuha. Akin na. Ano? Ha, ang ganda ng ano mo dyan, ha? Ha, ano? Gutom ka na? Naamoy mo? Naamoy mo? Ito yung food nila kasi ito yung nakasanayan nilang kainin. Iniwan din nung ano na. Oh, hawakan mo nga muna, mahal ko. Ah, dito, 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 dito. Para hindi kayo magkalat. Hindi magkalat, no.
Para hindi kayo magkalat. Ah. Ito kasi yung nakasanayan nilang kainin. Oh, dito yung mga maliliit, oh. Para hindi kayo mag-away-away. Ay, huwag mag-away. Kasi wala yung may-ari, nasa bakasyon. Nabilin nila sa atin na pakainin yung kanilang mga mimi. O, ikaw. Kain. Dito, kain ikaw, kain, kain. Kain na. Mamaya ilalagyan natin ng cat food yan mamaya. Ay, ka dito. Kumain ka na. Wala kang pagkain mamaya. Bahala ka. Sige. Alam niyo na may cat food. <laughs> Buti pa yung mga ano, oh, busog, oh, para hindi sila mag-ano kasi lang natin.